Good morning, kailan nandito tayo sa Balungao, gawaan ng tupig. Ayan, kailan oh. Ayan, lot yan. Hilera to, to po, puro mga tupig lot to, kailan yan yun. twenty-four hours. Tignan natin yung paggawa ng tubig, kailan. Let's go! Paggawa ng tubig. Ate, anong ingredients niyan? Nyog.
Buko po.
Ayun oh. Sige, sige lang ate. Paggawa ng tupig. Ayun oh. Sarap yan. Yan ang specialty ng Balungao, tupig. Ang bilis ni ate oh. Ayan oh, ganyan lang oh. Tapos ihaw na, yun na.
Last one. Last one.
Tupig ang paggawa pala, ingredients niya ay malagkit, asukal, saka nyog. Buko. Ayan oh. Ganyan lang oh. Ganyan lang proseso. Pakasimple lang. Ito kailan naman yung pag-ihaw oh. Pag-ihaw yan. Yan, ganyan lang oh. Sandali lang. Ganyan lang oh. Dami kailan oh.
Ay, pare, nagrugi.
Ayan oh, kailan oh, mga tupig din yan, yan oh.
Maria.
Ito na yung finished product kailan oh. Pwede nang pambenta, ayan oh. Yan, finished product na yan. Tapos dito naman yung packaging na. Ready to eat na, ayan oh. Yan ang packaging. Ito yung produkto pa nila. May mga kakanin pa rito. Ayan, kakanin. Tapos meron silang dito honey, bagoong. Ito pa oh. Ano ba to? Ito oh. Ayan, ganyan yung packaging niya kailan. Ayan, ganyan lang. Balungao, tupig. May patupat pa sila rito. Kailan ayan oh, patupat na tinatawag. Sarap nito. Patupat. Ito yung levels nila kailan oh. Packaging niya. Tupig. Kailan, ganyan ang pag-ihaw oh. Yan, ganyan lang oh. Masarap na tupig. Tupig Balungao.
Tupig Balungao.
Yo.
Ang special tupig Balungao.
Okay, shout out mo kay ate. Ayun, sige, sabihin mo ate, sige.
Dito na kayo sa Balungao.
Ano to ate, twenty-four hours?
Lan Antes, oo, twenty-four hours kami naka-open po.
twenty-four hours? Okay, okay.
Dito sa Lan Antes lang po ah.
Laging kwan ito, ubos. Di ba ate no? Laging ubos ano?
Lan Antes special tupig.
Ganyan lang oo.
Dito sa Balungao.
Mga ilang minuto ang kwan yan, pagluto niyan? Sandali lang.
Five minutes, okay.
Depende naman. Depende sa lakas ng apoy.
Depende yan, oh. Sarap, oh. Mm.
Ah, dapat tinudok, patupat, ani,
Meron pa, ayun, ito yung tinudok. Tinudok yan, yan si ate. Ano pa mga kuwan mo rito, ate? Bagoong, honey, suka.
ani, bagoong, pinakurat,
Ito masarap kailian, oh. Itong, itong patupat, ayan, oh.
patupat,
Ayan, kailian, patupat yan.
sandaan,
Sarap niyan, kailian, patupat.
galing bakit baling kanaway.
Mm. twenty-four hours to, ate, no?
Oo.
May libreng tikim pa rito. Ayan, eh.
Libreng tikim.
Ito yung stall nila, kailian, oh. Ayan, oh. Lan and Tess. Ayan lang, oh. Tupig. Masarap na tupig ng Balungao.
Nakabasto kayo?
Yung ganyan lang, oh. Hanggang dito na lang, kailian. Salamat sa panonood. I love you all.